Good morning, guys. So ating titingnan yung ano, totoong mga dumi. Ayan. Ayan ah. Ano ba? Sabi ko itali. So ito yung punong malaki. Yan.
Kasi
Yan yung bumagsak sa atin. Pero sanga lang naman yung bumagsak sa atin. Yung pinaka main doon pa din. So inadya pa rin tayo. So ayan. Sira ang ating mga ano. Eh! So naputol na rin yung puno doon. So hindi yan pupunta na Kutsukoy. So may tubig pa rin, no? Kasi bahang-baha dito kagabi, kahapon. Sobrang dami ng tubig. So ayan ang nangyari. So nagpunta na dito yung mga barangay kahapon at tinulungan tayo magputol ng mga kahoy. Kasi yan, ipapagawa pa natin yan, no? Yung kusina natin. <clears throat> Salamat pa rin tayo sa mga aso na yan. Hindi dahil sa may kulungan nila. Bagsak lahat yan. Ito, bagsak lahat.
O yan. Nakadaan na yung bagyo. O tatay, nanininis mo po di yan.
Maraming damo.
<laughs> So, ito yung aming saging. Ang liwanag. Buhay na buhay pa.
Yun ang bahang-baha.
Baka nga dun eh. Bang baha.
Opa, oh, buhay din. Di napuntahan natin. Bahang baha doon eh. So yan guys. Bahang baha. Kala mo parang ilog. Ano? Kala mo ilog eh. Oh! Lubog! Lubog yung kotse. Parang ilog, lubog yung kotse eh. Yun din oh. Bahang baha. Kawawang mga nansa nandito. Parang ilog. Oh. Bahang baha doon eh. Kawawa. Wala na yan. Bagong ilog na yan. Kawawa kung kanino man yung kotse na yon. Ay oh. Bahang baha. Hmm. Doon din sigurado. Teka. Yan oh. Binubuksan nila. Kaso sigurado baha dyan sa loob. Lalabas lang yung tubig eh.
Bahang baha sigurado dyan sa loob. Ito naman yung amin. Maganda sa kabila noon. Dito eh, halos wala naman. Basa lang. Yan yung puno, natumba. Ito nag-e-erode na yung aming uh, lupa. Oh. Buhaya na nga. Delikado dito. Hmm. Di pwede to. Stable na. Talas ng uh, bagyo. Dito kina Ma'am Karen. Oh, baha na din. Hmm. Pwede na mag-swimming. Bahang baha. Mabuti naman kaming ganito. Itong ka, parang kanal na to. Itong kanal na yan. Halos lahat ng tubig ay pumunta diyan eh. Pumunta diyan, tapos dito nagsipuntahan yung mga tubig. Hindi kami tinamaan dito, kaya hindi nagbaha sa amin. Hindi katulad ng last time. Kung wala to, baha din kami. Maging katulad kami dun sa sasakyan na yon kung wala ito. Kawawa naman ng mga tao doon. Sasakyan naging submarine. Mga tatay, ano nga balita po?
Ayun, maraming basura.
Ano nangyari po doon sa doon sa lugar na po yon? Bakit baha po?
Daanan ng ilog.
<laughs> Ma, kawa, kawawa po yung sasakyan po, no? Naging submarine. Mm. Swerte na hindi kami napasukan ng tubig. Na-brownout nga kami ng isang beses kagabi. Pero makalipas ng konting oras sa umaga, bumalik ulit yung uh, ilaw. Kaya yon. Maswerte nga eh. Kawawa mga tao nandito. Naging ilog na. Oh, paano ba na? Ay hindi, ganun pa rin. Dinaanan na sila ng ilog. Dinaanan na sila ng ilog.
Kawawang kawawa. Yan, papunta kami diyan sa incident zone. At parang uh, ilog dito ah. Tatay, dito kaya mag-fishing si na Petty Wap.
Ha?
Baka mayroong isda dito, catfish. Yan. Tingnan yung ganda. Pupunta tayo sa tubig. Oo, parang ilog, lamig.
Wala mong pijoging.
Apa. Isang daloy. Kitang-kita nyo, oh, bahang baha. Kawawa yung sasakyan. Sa akala mo sa dami, unti lang yung nababawasan. Mababa pa kaya yan? Delikado pag uh, kinahulog yan. Lalim. Oo, oh, may vlogger, may vlogger. Ngiti-ngiti po kayo. <laughs> Thank you.
Oy, dalawa po yan.
Baboy.
Yo, inapasok na yan. Ang unyat na ngatal na. Daldini. Yan ang kuyo.
Ah, di pa may merienda hindi kay Dalit yun. Putang ina, wala ka na makinabang din eh. Ah, ah. Ilang pala doon?
Bahang-baha. Tapos ang dami ng tubig. Pwede ba, punta kayo dito. Ang isda kayo. Daming isda sigurado dito. At isang araw pa eh, stop swimming. Watch your step talaga dito eh. Malalim yan. Chur chur. Kawawa. Kaya aso yan. Ah. Ganda yung mga aso. Chu! Kawawa.
Baha dito. Parang ilog.
Ilog kaya pumunta dito?
Ha?
Ilog kaya ang uh, tumaas? Kaya ganyan? Hindi.
Gawa ng
Lo.
hindi po yung diyan eh. Sadya po yan eh.
Hmm.
Wala pong tubig yan. Yung gawa ng gawa ng gawa, kung meron ng tubig, gawa ng bagyo.
May magawa ng bagyo?
Kaya po nagkakamera.
Hmm. Lubog yung sasakyan eh. Akala ko eh, pagka ko pababa lang eh, yung pala lubog.
Malalim po kasi yan.
Malalim. So, ibig sabihin, nalutang yung sasakyan na yan? O, lalim. Toy, pwede mag-swimming diyan? Gano'ng kalalim?
Mga hanggang dito. <laughs> Sa'yo? Dito na lang sa akin. <laughs> Ang babaw na yan.
Matatanggalin mo pa yung sasakyan doon.
Yung malalim, yung hanggang sa akin. Uy, uminom ka dyan.
Biniyayaan tayo ng Diyos na ating sarili nating ilog. Praise the Lord.
Totoy, langoy ka nga ikaw diyan! Langoy nga ikaw diyan!
Alis yan, dadag-dragid ako.
Uy, may aso!
May aso pala daw.
<laughs> Mga bata.
Lagot lang ako. Nadive na sana ako eh. May aso pala daw. Ano ba ako sila? Oh, sige. Ang gawin mo eh. Parang ako.
Ano, gaano kalalim mo? Kawawa yung aso.
Yung aso lang ko.
Amin na to.
Nakakuha pa ng ano, kailangan ano, ano, punas ng gaya.
Tutuyuin na lang. <laughs>
Ang babaw! Baka tuloy ko. Wala ka to. Ba't na ako eh?
Sa tingin mo, bababa pa kaya yung tubig na yan? O ganyan na? Parang ilog na yan eh.
Babaw.
Para may isang lamesa lang naman din eh, pwede mag-inom.
<laughs>
Problema, mapupunta yung tubig yan, marami doon. Ha? Ay, ang hindi lang. Ay, ang tanong, walang problema na, labas. Paano mauubos doon? Ay, ang lalim.
Magiging maliit na natin yan. San Nicolas Lake.
Lumalim lang yung Nani, ang laki na problema. Mga ugali. Tanggalin mo!
Hmm.
Ang alin? Ano ba yung problema mo?
Marami mga kuryente diyan ah.
Oh. Hindi mo masama ng ugali. Oh. Tara din eh.
Ah, lalim.
Che!
Pinipahahuway, wala ka naman. Wala lang naman, akala mo na. O para lang naman ang tricycle.
Oh, lakas ng tubig. Swerte tayo na hindi ito nangyari sa atin.
Wala, wala namang nagkukadyat, napakadumi ng loob niyan eh.
Mga baboy. Meron.
Kailangan pa ba dyan ng taktak?
Ah, hi vlog.
Ha?
Hi vlog. Hi vlog.
Maganda pa ka lang. Hi vlog. Kaya ako na pula.
Ay, babi, ani, may mabili kayo. Baka sa bayan mo. Ay, nabuksan na.
So, maintindihan naman natin kasi abot hanggang ano na sa kanila. Abot hanggang dibdib na sa kanila ang tubig. Wala nang tubig dito sa mga ano eh. So, ayan. Hayaan mo na. Kahit yan na lang ang tulong natin, ng pabayaan na lang ganyan. Magdahan-dahan na lang sana ang mga sasakyan. Kasi papasok yun dito sa amin. Volume kasi yung tubig doon sa kabila, doon. So, ganun talaga mangyayari. Bubungkalin nila yan. Papasok talaga yung tubig. So, maglagay na lang uli kami ng ganito. Yan. Okay na yan.
Ayos lang yan. So, dito naman yan pupunta. Wala naman tao dito. Sa likod pa rin namin. Yan. So, doon yan. Sa likod namin. Well, perwisyo din kami. Pero wala naman kaming magagawa. Malawak naman yung likod. So, binungkal nila doon. Dito naman sa amin nag, ano, nagpuntahan ng tubig.